Di naman ganun kadali yun eh.
Totoo naman.
Alam mo kung anong masakit.
Alam mo yan. Masakit talaga. Kasi nangyari na eh.
Kung ba't hindi ko matanggap.
Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Tanggapin mo na.
Di naman kami nag-away eh.
Hindi kayo nag-away, pero niloko ka.
Nung huling nagkita kami, okay naman kami.
Kung ako sa'yo, huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Hiwalayan mo na siya.
Mahal niya naman ako eh. Alam ko naman yun, hindi naman ako tanga eh.
Kung hindi ka tanga, ba't ka nagkaganyan?
Pagkasama ko siya, nakikita ko naman mahal niya ako eh.
Mahal ka lang niya pagkasama mo siya.
Pagkasama ko siya, alam ko masaya naman siya eh.
Hindi mo alam, masaya siya dahil ginamit ka lang.
Kaya hindi ko maintindihan bakit hindi ako.
Hindi mo maintindihan. Para alam mo hindi ka na niya mahal. Kasi may iba na siya.
Bakit hindi ako?
Hindi ka na niya mahal kasi may mahal na siyang iba.
Lokohan yan. Kapal ng mukha mo. Bola lang yan. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Pinabayaan mo.